Good morning po mga kaibigan, mga kapatid. KA.Doming po. Mag-share po kasi ng kaalaman tungkol po sa motor. Magpapalit po ako ng tapalodo sa likod. Papalitan po natin ng stainless yung dating tapalodo, yung stock niya. Samahan niyo ako sa pagpalit nito. Tara. Ito, ito na ang ipapalit natin sa dati niyang tapalodo o yung kanyang stock. Ito. Nakabili na ako nito. Ang bili ko nito dito sa amin ay seven fifty. Ah, seven fifty ang bentahan nila dito. Dito sa may amin. Stainless na siya. Pang ano to eh, pang Honda one five five. Ah, parehas lang naman sila ng Rusi one fifty. Ah, katunayan, ito yung pinagpalitan ko ng Rusi one fifty. Pang Rusi to. Ito oh. Ito yung pinalitan kong una. Hindi ko lang nakuhanan ng video. Eh yung ikalawa, ito nga yung ikalawa, papalitan natin ngayon. Ah, yun ang kukuhanan ko ng video yung ngayon, yung pangalawa. Ito yung una oh. Manipis yung stock niya. Ano. Ito na ipapalit natin. Pang T M X one five five. Ah, pares lang sila. Ang kapal nito, sa estimate ko, one point two lang ito. Kasi itong awa ko na to, one point five to na galvanize, G I. Pag pinagkumpara ko, makapal ito eh. one point five ito. Baka ito nasa one point two. Ipapakita ko sa inyo ng malapitan, no? Makapal talaga itong awa ko na to. one point five ito eh. Ito nga nasa one point two lang ito. Uh, kalasin na po natin ang upuan para matanggal na po natin itong stainless na papalitan natin. Pisan ko na po, no? Tanggal po natin ito ng thirty na, uh, size na thirty po ang size po ito. Natanggal na po natin ang isa. Doon po sa kabila. Na lost trade.
Natanggal na po natin ang upuan. Ang next nating tatanggalan ay ito pong dalawang ito. Yan po kasi ang humahawak dun sa tapalodong tatanggalan natin. Nakakonect po yan sa tapalodo. Tatanggalin ko na po. Ang gulong. Ayun. Ito po, uh, natanggal na po natin yung dalawang bolt na G's ang size na nakakonect sa tapalodo. Ang next po natin ay itong ulit na G's. Ito po, oh. Tanggalin po natin yan. Yan po kasi ang humahawak sa tapalodo. Ito po, kung, uh, meron na po akong hawak na ten millimeter na combination wrench. Ganun din po ang gawin natin sa kabila. Meron pa pong isang uh, G's na bolt sa kabila. Dito po. Tatanggalin din po natin yon. Dalawa po kasi ang humahawak sa, tala, sa tapalodo na ito. Tanggalin po natin din yon. Ito po, natanggal ko na po ang ikalawang bolts. Ito po ang isusunod nating tatanggalan. Ito pong bolt na ito na nakakonect po sa stoplight, sa stoplight po at stainless. Di po kasi natin yan ma matatanggal itong stainless na to hanggat hindi po natin ito natatanggal. Tanggalin na po natin. Salamat po sa ingko. Dahil kung wala akong ingko, eh matatagalan po ako magtanggal. So, natanggal na po natin yung stoplight. Ang sunod po nating tatanggalin ay yung mga connection po ng wire. Pakita ko po sa inyo ha. Ang tatanggalin, ah, tanggalin na po natin ang connection ng wire. Dito po ang connection ng wire ang next po nating tatanggalan. Po. Alasi, alisin po natin itong wire na to. Naka-connect po kasi ito sa tapalodo. Sila po ang magkasama. Ah, alisin po natin itong kanyang cover. Itong tatlong wire po na ito ang tatanggalin natin para maugot na po natin itong stainless na ito. Yan. Naugot ko na po. Pwede na po natin tanggalin itong stainless. Tanggalin ko na po.
Yun po, natanggal ko na po ang tapalodo. Ililipat na po natin itong uh, stoplight at itong kanyang holder. Hindi ko alam kung ano eksaktong tawag dito eh. Uh, ililipat natin ito dun sa bago. Lilipat natin dito oh. Ito, kukunin natin ito. Yung kanyang pinaka-hook. Lilipat natin. Isa na natin. Hindi na po kinaya ng ingko. Gagamitin na po natin siya ng puwersa. Pakita ko lang po yung tornilyong tatanggalin natin. Ayan po oh. Ah, sa ilalim po kasi yan ng gulong, kaya yan po ay nababasa, kinakalawang, kaya po mahirap tanggalin. Gaga- ang gagawin ko po dyan, eh, lalangisan ko at iipitin ko po yan ng vice grip. Patanggalin ko na po. Yan, iipit ko ng vice grip. Gagawin ko po siya ng na cheese. Gawa na po ang aking ko. Pwede ko po ng baterya. Dali ko pa yung iipit ko tornilyo at siya tinatanggal ko. Gagawin ko yung vice grip. Tigas. Ah, tigas. Huwag sana maputol. Ah, tigas. Ah. Yun. Tanggal. Yun. Tanggal natin mga tornilyo. Alisin natin itong wire. Ah, dito sa aming tapalodo.
Tatanggalin rin natin ito ang kanyang uh, guard. Wala akong grinder, gagrinder na natin to. Hindi na to kakayanin ng mga pangkalas lang. Kinain na ng kalawang, namutok na yung ano. Namutok na yung kalawang. Grinder, grinder na lang. Ito po, kumuha na po ako ng grinder. Gagrinderin ko na po yung tornilyong kinalawang o kinain ng kalawang. Pwede pa po kasi ito, uh, guard na to. Kaya kukunin po natin ito dahil ito po ay pwede pa. Natanggal na po natin ang isa. Yung isa na lang po. Ito po, tanggal na. Ah, lumaki po yung butas dahil dun sa init na ginawa natin o ginawa ko lang pala. Uminit po yung tornilyo dahil sa kakagrinder ko. Ah, lumabas po dun sa may ulo ng tornilyo. Ang gagawin ko na lang po dito, lalagyan ko na lang po ng washer. Yun po. Ibalik na po natin yung stoplight dito po sa bagong tapalodo. Alisin na po natin tong plastic. Ito po pala natin po ito sa may kapalit, sa may sulipan. Sundan lang po natin yung butas. May goma po dapat dito na ilalagay galing po dun sa kabila. Ang alam ko po, malaki po yung goma, hindi rin po kakasya dito kaya hindi na po natin ilalagay. Meron naman din po ito kasing balot na yung wire niya, may balot naman po. Oh. Kahit hindi na po natin ilagay. Tsaka hindi naman po siya matalim. Hindi po siya matalim. Pero lalong mas maganda po sana kung may ilalagay yon. Ang ano lang po, eh hindi po sila magkasing sukat nung uh, goma. Yung goma po kasi, malaki po kasi yun, hindi po uh, papasok dito. Nasubukan ko na po dun sa isa kong ginawa, yung kanina pong pinakita ko.
Balik, ibalik na po natin yung wire. Suksok na po natin yung wire. May mga ano po ito oh. May mga ano po bang tawag dito? Ah, para hindi po yung goma, hindi po gumalaw-galaw, meron po siya parang bushing na washer. Ito po oh. Ibalik nyo rin po ito, importante po ito. Maglalangis po pala ako. Tingnan nyo po yung nuts niya. Kalawang na po. Maglalangis po ako. Ilagay po, ilagay na po na, ilagay ko na po. Dumaan po yung mga bata. Sa pagitan sa nuts. Okay. Balik na natin yung uh, stoplight. Pagsamahin na natin. Po, pagsama po natin. Yan. Pwede na po natin ibalik sa chances. Balik na po natin sa chances. Balik ko na po.
Po, ibabalik ko na po yung kanyang bolts dito sa may tapalodo, yung G's. Ganon din po sa kabila, yung dito po. Ibabalik na rin po natin yung dalawa pong bolts dito po sa kabilaan. Yan. Uh, lalangisan ko lang po muna. Magalaw po yung camera, pasensya na po, no. Hinahawakan ko lang po kasi. Ilalagay ko na lang, ilalagay ko na po yung camera sa stand. Lagay ko na po. Ilagay na po natin ang wire. Sa paglalagay po ng wire, meron naman po kayong makikita ritong kakulay niya. Ah. Ipagsama nyo lang po yung kanyang kakulay. Tulad po nito, brown, saka brown. Yung isa naman po, green na may yellow, stripe na yellow. Ipagsama nyo rin po yun. Sila po kasi ang magkauri. Ito po, oh. At yung kulay green po, pares green. Ito po, oh. Yan. Okay na po tayo sa wiring. Yan, nailagay ko na po ang kanyang connection. Isusunod na po natin ang upuan. Balik na po natin. Ilagay na po natin ang upuan.
Yan. Okay na po. Tapos na po tayo dito. At ganun nga lang po ang ginawa ko po sa motor. Uh, kung nagustuhan nyo po ang aking ginawang videos, huwag nyo pong kalimutan mag-like, subscribe po, and share. At may shoutout lang po pala ako. Shoutout po sa may-ari po ng motor. Shoutout po kay Alvin Maribla. Shoutout sa iyo at nagpapasalamat ako dahil sa akin ka nagpapagawa ng motor. Yun lang po. Salamat po.